Tuturuan ko lang po siya.
Ikaw na mauna. Kasi mabibitin ka sa akin. <laughs> Kita na tayo sa tuktok.
Tara.
<laughs> Iiwan mo kami. Ah! Okay, Lord.
Diyos ko, day!
Thank you, Lord.
Eto na tayo sa patake.
Tara. Okay na yan.
Let's go. Wait.
May isa ka pang, kunwari nabigatan ka, meron ka pa isang magaan.
Alin? Paano?
Ayun eh. May isa ka pang gear na pwedeng itaas.
Ito.
Pero mamaya na.
Eh, alin? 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 Right, left?
Sa right.
Eto.
Magaan.
Isa na lang yon?
Isa na lang. Magaan.
Wala. <laughs>
Ibig sabihin ng first gear, first gear, ibig sabihin, yun yung pinakamagaan mo. Pinakamaliit mo sa harap.
Okay, okay. First gear.
Oo. First gear, ginagamit yun sa mga ahon.
Ah, parang primera, gano'n. Ano ba yun?
Ah, kasi yun yung low gear mo.
Okay.
Gitna, kahit saan pwede. Pwedeng ahon, pwedeng patag.
Okay, so gitna ang safest. Uy!
Third gear mo naman,
Pampatag.
oh, gusto mo na lang mabilis.
Okay.
Pero kaya naman ng second gear yun.
Uy, oh, walang kahirap-hirap lumusong. <laughs>
Hindi ka naiinto dyan.
Sana!
Di ba nakikita yun sa'yo?
Hmm.
Di ba nasa first gear ka? Dapat hanggang dito lang sa kalahati.
Ah, okay. So, sumobra ako. Okay.
Daanin mo na. Yan, dahan-dahan. Dahan-dahan lang ha.
Good morning.
Ah, magaan.
Oo nga.
Ah,
<laughs> Oo.
malayo yan sa gravel mo.
Oo nga eh.
Mabagal pero magaan.
Mm. Dito pa lang, tukod na ako, di ba? Oh, amazing. Woo.
Ang galing, amazing. <laughs>
Meron pa mas magaan yan.
Paano?
Meron ka pa sa right leg.
Isa pa, ganon.
First time mo na trail. First time mo kaya.
<laughs> Ito lang pala kailangan ko eh.
Yan ang sikreto ng ano.
Ganun pala yung mountain. Pero, ganun pala ang sikreto ng mountain bike ah.
Ah.
Kaya pala, kaya pala kayo nakakaakyat.
Uh, um,
Morning. Ayos, ang galing.
uh,
For the longest time, hirap na hirap ako doon.
ah, ayos ah. Kaya-kaya na.
<laughs> Ay, ang galing. <laughs>
Pero, yung bike na yan, same lang ng gravel mo. Magkaiba lang kayo ng ng handlebar.
Tsaka yung yun.
Ha?
Tsaka three by.
Ah. Mabilis ako sa patag, magaan sa ahon.
Ang galing.
Yan ang sikreto ng three by.
Ano meron dyan?
Sa three by, kahit naka seven speed ka lang, oh, mag magaan pa rin.
Talaga, magaan pa rin. Galing oh, stig. Panis. <laughs>
Diba?
Nga eh. Astig. <laughs>